Araw ng bakasyon, walang pasok ang mga estudyante at ang paaralan ay sirado. Mga magkakaibigang nag-ayaan ng isang sleep over sa isa sa bahay ng kanilang kaklase. Imbis na sila ay pumunta para manood ng isang nakakatakot na pelikula, paano kung ang kanilang pinanood ay mangyari rin sa kanila? Makakatakas ba sila sa delubyong hindi nila inaasahang mangyayari sa buhay nila?
Anong bahay kaya tayo pwede mag-sleepover pagkatapos ito?
Hindi pwede sa amin dahil nandun ang aming mga magulang. Maliit din ang aming bahay. Hindi rin pwede sa amin.
Hindi rin sa amin.
Pwede sa amin.
Ano kaya kung sa bahay nila Luis? Anong bawal sa amin?
Sa amin na lang guys. Wala ang mga magulang ko dahil meron silang pupuntahan na importante. Kasya rin tayo doon.
Pagkatapos ng naging usapan na iyon ay nangyari na nga ang pinaplano nila. Ang lahat ay nagpaalam sa kanilang mga magulang sa gaganaping sleepover. Dahil ito na ang huling pagkakataon na sila ay magkakasama dahil tatahakin na nila ang ibang landas patungo sa mga pangarap nila.
Ito na ba yung bahay niyo?
Di pa, pasok pa tayo. Nasa huli ng bahay namin.
Ano naman kaya ang pinaplano ng binatang ito?
Dito na tayo guys, pasok kayo. Malaya kayong gawin ang gusto niyo dahil wala akong magulang ko para magalit. Tara na!
Hindi ba kayo mga gentlemen? Oo nga, paupuin niyo naman kami.
Sige na nga!
Gabi na rin. Meron ba kayong Netflix? Manood tayo ng horror.
Meron naman. Sige, manood tayo.
Yan, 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 yan.
Nakakatakot!
Grabing ending niya, nakakabitin.
Tara, matulog na lang tayo.
Sige, bukas natin panoorin yung laro.
Gusto pa kami matutulog, ha?
Kaya yun. Tara na, matulog na tayo. Pailawas mo.
Narinig niyo ba yung kalabog, guys?
Wala namang kalabog ah. Nanakot ka ano? Uy, Laika, kung takot ka, matulog ka na lang.
Ano to? Nanaginip lang naman ako, di ba? Oo, halusinasyon ko lang to. Baka nga pwede na ako mag-meditate sa pag-iisip ko ng ganito. Guys, guys, gising! Tulungan niyo ako! Nasaan kaya si Laika?
Nandito lang naman yun kagabi. Araw niyo, baka nagtampo yun sa'yo at umuwi ng madaling araw.
Ha? Hindi naman magtampo sa akin yun. Dahil sa sinabi mo kagabi, alam mo naman sensitive ang puso na madaling masaktan.
Bahala siya sa buhay niya. Magtampo siya, hindi magtampo.
Huwag na kayo mag-away-away, guys. Lumabas na tayo maglaro.
Uy, chicks, ang ganda mo.
Salamat.
Bakit ka nag-iisa? Wala ka bang kasama?
Wala. Nais mo ba akong samahan?
Sige, saan ba tayo pupunta?
Basta, sundan mo lang ako.
Ano ibig sabihin dito? Naglalaro lang kayo ng Halloween, di ba?
Teka lang, nasa na ba si Rainier? Bakit bigla siya nawala?
Oo nga, no. Saan pala yun?
Hayaan na lang natin yung lalaki na yun. Tara na sa loob.
Truth or dare?
Dare.
I dare you na hindi matulog ngayong gabi.
Okay, sige. Paki-connect ng wifi mo.
Nandito na mga pagkain, mga prinsipe.
Nasaan ba sila?
Ewan ko, kanina lang yun nawawala.
Wala ba kayong napapansin?
Ano ba ang napapansin mo?
Kaninang umaga, nawawala sila tapos ngayon naman si Rainier. Wala ba kayong napapansin?
May kababalaghan ba nangyari sa bahay na to?
Ah, noong unang panahon ay may tumirang mag-asawa. Sabi ng aking ina ay may tumirang mag-asawa dito.
Anong tahan? Hindi! Hindi maaari! Hindi mapatay ang anak natin! Hindi!
At nawalan sila ng anak kaya ang asawa ay nagluksa at napakamatay ito. At kaya dahil napakamatay ang ina at ang bata ay napakamatay na rin ang ama.
Was right, bud. The day you came to this planet is the day all our lives changed forever.
And we became a family.
Change who you are.
Gusto ko na matulog, magsitabi na kayo.
Oh, easy, buddy. We don't want to fight you. Actually, sir, I'd like to fight. Why don't you stop throwing cars at us for a second and come down here to talk? You two.
Hoy, Kinit, yung dare ah.
Oh, sige. Andito yung cellphone ko. Paki-connect ng wifi mo.
Sonic, I know that look. Going after him is a bad idea.
When has that ever stopped me?
Ito na. Tapos na yung palabas, ito mga una, no?
Sino ba yung katok ng katok? Wala naman ah. Bakit ko naman papatayin yung kaibigan ko?
Kinit! Nahibang ka na ba? Kinit! Kinit! Ronnie! Zack! Tulungan niyo ako! Kinit! Kinit!
Hayop ka? Pinatay mo si Ninya.
Zack, kumalma ka nga!
Ano bang pinagsasabi mo?
Nagmangmaangan ka pa, ikitang-kita ng dalawang mata ko na sinakal mo siya.
Tumahan ka nga, Zack!
Saka pa, inakita kita sa mayagdan, bakit di mo siya tinulungan?
Bakit ako na naman pinag-iinitan mo?
Ano bang ibig sabihin mo, Zack?
Sila lang naman ang dahilan bakit nawawala naman si Ninya.
Nagsisinungaling ka.
Kung gusto mong maniwala siya sa'yo, patunayan mo.
E di sige, punta tayo sa kwarto.
Tara, tara.
O, tignan niyo pa isa-isa yung mga kwarto. O, di ba wala?
Oh, sige, dalhin mo nga kami sa lumang bahay.
Tara, sige.
Ano ibig sabihin nito?
Simple lang, iaalay ko kayo sa mga multo.
Bakit mo ginagawa ito?
Simple lang. Nabuhay ako dahil sa kanila.
Hindi sana, hindi ka na lang nabuhay.
Naalala niyo ba yung kinuwento ko sa iyo kagabi? Yung ina ko ay hindi magkaanak.
Doc, kumusta po ba yung resulta?
I'm sorry to inform both of you, but imposibleng magkaanak kayo.
Wala na po ba talagang pag-asa kahit 1% lang?
All we can do is pray and pray. Miracles are real at magkakaanak kayo.
Hindi. Ay, hindi na ako maniniwalang may himala. Ilang taon na akong nananalangin. Yun lamang ang tangi kong hinihiling ko, hindi niyo mabigay sa akin.
Mahal, tumayo ka na dyan. Hindi naman problema sa akin kung hindi tayo magkakaanak. Pwede naman tayo mamuhay na normal, di ba? Kung gusto mo, mag-ampon na lang tayo.
Hindi. Hindi ako papayag. Hindi ako tatanggap ng batang hindi ko kadugo. Gusto ko galing sa akin.
Ka na, mahal. Uuwi na tayo at pupuntahan pa natin yung bagong bahay na binili natin.
Ito na ba yung bagong bahay natin?
Oh, tara na, pumasok na tayo. Matulog ka muna sa sofa, mahal, at ihanda ko muna mga gamit natin.
Bakit hindi ako pinagbibigyan ng tadhana? May nagawa ba akong mali? May naapakan ba akong tao? May mali ba sa akin para hindi ako pagbigyan na maging ina ng isang bata?
Nawala na rin ako ng anak.
Gusto kong magkaanak. Pero hindi ako pwedeng magkaanak.
Gusto ko ring maibalik ang buhay ng anak ko. Gusto mo ba talagang magkaanak? Mabibigyan kita ng anak gamit ang itim na mahika, pero may kapalit ito.
Ano yun?
Limang kaluluwa.
Na kaya tinulungan sila ng dalawang multo at ako ang bunga. Pero ang kapalit nito ay mag-aalay ako sa kanila ng limang kaluluwa.
Pre, tumatapang na kayo. Pasukin niyo nga yung bahay na yan.
Sige, basta sama ka.
Ano pa hintayin niyo? Tara!
Upo ka, pre.
Ang dilim na dito. May flashlight ba kayo?
Wala nga eh, nakalimutan ko magdala.
May nararamdaman ba kayong lamig?
Ang init-init nga eh.
Tulong! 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 Tulong!